P B B M tiniyak na ginagawa ang lahat upang maligtas ang mga Pilipinong hostage ng Yemen rebels. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ginagawa ng pamahalaan ang lahat upang maligtas ang labing pitong Filipino seafarers na kabilang sa mga nabihag ng Houthi rebels sa Yemen. Ayon kay Pangulong Marcos, nakikipag-ugnayan na ang Department of Foreign Affairs o D F A sa counterparts nito sa Iran, Oman, Qatar at Saudi Arabia upang humingi ng update sa nagaganap na hostage taking. Siniguro rin ng Department of Migrant Workers o D M W sa pamilya ng mga Pilipinong hostage ang suporta at tulong mula sa gobyerno. Matatandang nakuha ng Houthi rebels ang kontrol sa barkong Galaxy Leader kung saan binihag nito ang dalawampu't limang crew members, kabilang na ang labing pitong Pilipino. Itinuturing na paghihiganti ang hostage taking sa opensiba ng Israel sa Gaza dahil sa koneksyon ng naturang cargo vessel sa negosyanteng Israeli na si Abraham Rami Ungar. At yan ang News Scoop. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.